So, magandang tanghali na. Welcome to our channel. This is panibagong vlog. Dito tayo sa Gumaca. So yun, samahan niyo lang kami. Out sa ating kaibigan, oh. Ayan, naglilinis kami rito ngayon sa Gumaca ngayon. Dahil sa mga future na darating.
Clearing operation to, clearing operation.
Clearing, clearing operation to. Oo. Kaya nililinis na kako yung ano.
Lilinisin natin kasi may bagong parating eh.
Ilan? Ilang piraso?
Ha?
Ilang piraso darating?
Wagabok!
four hundred?
Wagabok! Side, oh! fifty-two.
Yun, marami pa tayong darating na bus. So yun, ito. Yung kanapa ngayon, dito ngayon. Dahan-dahan, baka mabasag, baka tumunog.
Sa taas!
Ay, tumunog. Yan, naglilinis na tayo. Yan, oh, lupit oh. Ano yan? Magsasaing ka na?
Kain!
Kain. <laughs> Yung mga kasama mo, sila, nakatikim ng ano eh. Yung laundry wash. <laughs> So yan.
Sino?
Ayan.
Sino? Punta ka sa puna.
Mga, oh. Ayan, sitwasyon dito sa turbina. Yan, kinatay na yung mga bus para malinis na yung ano. Para ma ihanda na yung mga darating na mga bus. Ayan oh. Ayan oh, nakatay na rin yung ano doon oh. Ang dami na nakatay dito. Ayan. Para sa mga darating na bus. Na natira oh. Ang dami na rin kinatay dito sa turbina. So dito malalaman mo na malapit na talaga. Malapit na dumating ang ating bagong bus. Kaya nililinis na lahat ng garahe.
Ayan o. Ayan, kakaroon tayo ng malaking space. So yan na oh. Marami nang nawala sa bus, no? Nilinis na, hindi mapakinabangan, in-scrap na. Para ihanda natin tong terminal na to sa mga darating nating mga bus. So yun, puspusa na ang paglilinis. Ayan, marami-rami na to. Ayan oh. Yung mga bus dito, ayan. Nililinis na lahat. Padi, mangahoy ka ng maray. <laughs> Mangahoy ka na. Mangahoy ka na. Dakulon man makahoy dyan.
Wala man sira tong basta transmission lang.
Ha?
Wala man kasi mga ano man tong transmission lang sira ng ano.
Ayan.
Mga upuan dito, maganda pa naman.
Hmm. Eh, mapupuno na to ngayong bus na to. Pagdating na noon, four hundred yon.
Na. Ha?
four hundred na bus yung darating.
Itong pintura baga siguro.
Tingnan mo, mamadalian na naglilinis oh. Dito tayo sa turbina, wala na yung iba oh.
Malawak to rito. Siguro magkasya nito siguro mga sa mga sandaang bus siguro. Ayan, kakatay na rin to. Lapit na rin. Ito yung na-stock sa Davao ng pandemic. So, ito malapit na to. Candidate na rin yan. Dati nakapwesto yung seventeen zero one, yung blinag ko nakaraan. Yan ang mga may natira pang mga bakal chassis, oh. Yan, oh. Yan, oh. Nililinis na. So, naramdaman na natin yung mga darating na bus nating marami. Ito yung amihan.
Uy. Uy. Uy.